Saba nga. Nanonood ako. Ah. Nanood nga ako. You know. Nanood ako. Langas. <laughs> Ay, ano? Ay, sa inyong lahat dyan, guys. Hello. May nagtataka sa akin. Kala na paano ako. Sabi ko, nanood lang ako. Sabi, alin, <laughs> saan daw ako nanood? Sabi ko, ayan o. Sarili ko pinapanood ko. <laughs> Natawa ako eh. <laughs> Tatanong, wala naman daw ako napanood. Ano nga pala pinapanood ko? <laughs> Kayo, kayo naman. <laughs> Ay, <laughs> ay, nabuang man tanan niya. Ay, Diyos ko. Ay, nako. Oh.
Ako, mag-edit pa ako sa akong video ko. Mag-edit pa ako sa akong video. <laughs> Nagtaka. Nagtaka. Nagtaka sila. <laughs> Asaan daw pinapanood ko. <laughs> Sabi ko, ayan o. Sarili ko. Buang. Nabuang daw. <laughs> Ay, nako. Mabuang na tanan yung tao. Diyos ko lang, Maria Joseph. Ay. <laughs> Sabi ko, nangati lang. Nangati ako. Nangati ako. Laka para ako nabasoy. Nabasoy. Oo nga. Kita mo la. Ano paano ito? Ito, pulang-pulang na oh. Hmm. Nag-inom kasi guys. Valentine's baga. <laughs> Valentine's baga, siyempre. Ganun talaga. Eh, ano. Aray ko. Nasundot pang ilong ko. Aray. May pimples pala yun. Aray ko. Shout out na lang sa lahat dyan. Shout out sa lahat. Shout out sa dalawang Richard. Richard Sarno, Richard So. Hmm? Richard Son, ha? Bahala. Basta ikaw na yun. Kayo na yun. Shout out sa iyo, Tita. Shout out sa iyo, Berto, Sai, Chris Moto Vlog, si ano. Sino pa ba? Ang dami nyo kasi. Hirap isa-isahin. No? Ang hirap nyo isa-isahin at ang hirap nyo intindihin. <laughs> Ang hirap, ang dali-dali lang naman. <laughs> Nabuang na. Mabuang talaga tayo nito. Hmm. Oh. Ay. Hirap-hirap pa mag-edit. Diba? Baguhan lang kasi tayo. Hirapan tayo mag-edit. Di pa takamao kasi hirap. Mm. Tapos bawal din tayo mag-ano ng sounds. Kaya baka makapiright tayo. Magsarili na lang tayo. Mm. Magsarili lang tayo. <laughs> Kasi magsarili tayo habang wala pang customer. Mag-video-video <laughs> lang tayo muna sandali. Ay, nako. Hindi ako kasi wala pang customer, guys.
Yan ang aking salon. Yun. Inikot-ikot ko lang siya guys ha. Ano? Si Kapango. Si Kapango. Si M G, eh, G, G C Mix. G C Mix Vlog. Saka si, si, si Gamgol. Gual. Si Gamgual. Gamgual. Hmm, sino pa ba? Sino pa ba dapat? Uh, si Ara. Si Ara Mia. Si Ara Mia. Si Merly. Si Merly. Si Merly Bubis. Bubit. Hi, Bubes, Bubes. Hello, Bubes. Shout out sa'yo, Bubes. <clears throat> Cactus. Shout out sa'yo. Mm. Si ano, si Pang, Pango, Kapango, <laughs> Kapango. Shout out sa'yo. Sino pa? Si si ano? Si Chris. Hi sa'yo, Chris. Tatlong Chris dyan. Kilala ko. Bahala na kayo. Basta puro kayo. Basta Chris. Mm, yan. Si Chris Moto Vlog. Saka si Christopher. Uh, si si ano si Peace, ano, Peace Beef ba yun? Oh, si Peace Beef, si ano, si si ano, si William Charity Haircut. Katukayo ko yan. Saka si sino pa ba? <clears throat> Si ano, ah, basta basta kung sino yung ano, pag nakikita ko kasi lagi, lagi lang kayo support guys, para lagi ko yung, lagi ko yung active din sa akin, para active din ako sa inyo, at lagi ko kayong nakikita at na napapanood, ah, nakikita ko sa aking ano, sa aking channel, na lagi kayong active din sa akin. Di, yun yung masad out kasi siyempre lagi ko nakikita na nakikipag-engage sa akin, di siya yung na, na sa shout out ko dito kasi nga lagi din akong sinusuportahan. Kaya thank you guys sa mga support, support, support lang tayo ninyo. Thank you very much. Bye bye.